Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para lagi kayong kinakapitan ng swerte sa pera, hindi na kayo kapusin o alatin sa pera. Maigi na meron kayong mga tinatago na mga pampaswerte para maiwasan natin yung kagipitan sa pera, yung laging kinakapos. Kapag magkaroon kayo ng pera, ang bilis nitong mawala, ang bilis nitong maubos, parang isang iglap lang. Kaya ang aking ibabahagi ay makakatulong para lagi kayong kinakapitan ng swerte sa pera, hindi na kayo maubusan. Parang mamagnet ninyo ang swerte sa pera. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Basta kung ikaw ay mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, pasok lamang kayo sa videong ito at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mangangailangan lamang tayo dito ng pouch, kahit na anong kulay ng pouch. At mangangailangan din tayo dito ng 3 pirasong dahon ng laurel. Alam naman natin ang kapangyarihan ng dahon ng laurel. All-in-one pampaswerte na ito. Pampaswerte sa pera, sa negosyo, sa buhay, sa tahanan. Nagsisilbi din itong proteksyon. Nagtutupad ito ng mga kahilingan. Mainam na gawin itong pampaswerte. Mangangailangan tayo ng 3 piraso at mangangailangan din tayo dito ng isang pirasong cinnamon stick. Ang cinnamon stick ang siyang mag-a-attract ng maraming pera. Binuboost nito ang pampaswerte na ginagawa. Meron itong magical properties na mag-attract ng mga swerte, lalong-lalo na sa swerte sa pera. Kaya maigi na mag-stock kayo ng mga ganito, ng mga laurel, ng mga cinnamon stick. At mangangailangan din tayo dito ng 3 pirasong barya o silver coins o mga piso, 3 piso. Ilalagay lahat ang sangkap sa pouch. At ang pouch na ito ngayon ay ang magsisilbing pampaswerte mo sa pera. Ilalagay mo lang ito sa iyong wallet o sa iyong bag. At kahit na saan ka man magpunta, ay lagi mo lang itong dadalhin. <clears throat> Meron ka ng pampaswerte sa pera at meron ka na ding protection. Kaya kung hindi mo pa ito nagagawa, subukan at gawin lamang ang pamamaraan na ito. Basta pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagsusumikap, pagdiskarte, at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.